Ayan, mga kabos. Magandang magandang umaga sa ating lahat. Panibagong buhay na naman tayo ngayong umagang ito. At ngayon ay Lunes. Katatapos lang ng aming ano kahapon o kagabi. Sorpresa kay Kaabos. Ito, ang resulta, pupunta kami dito sa ano, sa pamilihan ulit. Tulad ng dati, kasi wala na naman ulit kaming madukot sa ref na stock naming isda at gulay at prutas. Kaya mga kaabos, ito na naman kami. Papunta kami dito sa pwede kaming mamili ng aming kakainin dahil dito lang namin matatagpuan ang medyo mababang presyo. Ayan mga kaabos. Kaya, yan si Mr. Kaabos, oh. Ayan. Ayan. Punta naman ulit kami dito mga kaabos. Medyo kulimlim ang panahon ngayong umaga na ito mga kaabos. Yan, si Mr. Kaabos. Punta ulit kami dito. Yan, punta ulit kami dito. Yan mga kaabos, oh. Ayoko nang maghawak nito pagpapunta doon kasi yung una kong video napanood ko, nakatagilid ang aking video. Kaya lagi akong napapagalitan ni Kaabos kasi hindi daw ako marunong humawak. Ayan. Pero okay lang. Minsan naman yung iba natatama. Napasanada, no, mga kaabos? Importante nakapaghatid ako ng balita sa inyo. At minsan, nakakapagpasaya. Shout out nga pala sa mga bumati kay Kaabos ng kanyang kaarawan. At yung mga bumati rin na iba na hindi man namin sila anong tawag dito, na i-blow out Pero okay lang yun sa kanila. Importante alam nila na si Kaabos ay 71 years old na noong 15 ng November. Tama-tama, no? Kalahating ano talaga, buwan, ang birthday niya. 15 talaga. Pero may mga kasabayan naman siya. Mga kaabos na taga riyan lang sa nakatira sa Las Arenas. Happy birthday nga pala sa kanila din. Yan. Shout out nga pala sa mga aking anak dyan sa US at saka kina Mari Pari sa mga anak niya. Ayan si Mr. Castro. Ayan. Ayan mga kaabos, wrong timing ang pagpunta namin dito. Kasi Lunes. Kung mayroon si abuelo may nagregalo sa kanya, sabi niya, bili na tayo ng isda kasi walang isda. Hindi namin naisip nga ngayon ay Lunes. Wala palang isda. Yan. Kaya iba ang nabili namin. Yung ipanglalaga na lang namin tapos i-stock namin sa freezer. Kasi magmahal na ang ano ngayong December. Kaya ayun. Tulad na lang ng mga kalyos, ng ano. Bumili kami ng iba. Pero bibili talaga kami ng isda kasi yun talaga pinaka-importante sa amin. Kaso, yun na nga, yung sadya namin wala. Ayan mga kaabos. Ano ba? Nagsisiksikan dito mga kaabos ang mga ano, nagde-deliver mga sasakyan. Hirapan kami mag ano, dumaan. Lunes kasi lahat. Ayan o, mga kaabos, punong-puno ng mga sasakyan. Ayan.